Ano bang kinukuha dito, Ate Dang? Yung ano?
Ano ito lang, oh, talbos.
Ay, mura lang, ganito.
Huwag na lang piliin.
<clears throat> Busog. <clears throat> Ganito. The tofu sisig ni Gracia.
Kabila. Hindi,
Sarap po niyan. Ah, ah may halo din karne siya.
Mag. Mm.
Hi guys! Ayan, punta tayo dito sa likod bahay. Naku, habulin ka dito. Punta doon. Tayo ka dyan.
Sabi, mamaya pagyain mo yung ano. Oh.
Sumama.
Para dito sa ano.
Tukain ka dito.
Ano, pupunta pa ba tayo doon sa ano?
Sabi ko, <coughs> ito tayo dito sa likod bahay nila, Ate Dang. Ayan po yung tanim niyang sili. Oh. Weather! Weather! Winter! Winter! Hala ka, lagot ka. Tayo dito. Uy! Winter! Oh, sunod ng sunod. Winter! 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 <laughs> Sunod na sunod, oh. Sige, tukain ka dyan. Dito, dito. Dali. Winter. <coughs> Panggata yan, Ate Dang. Ayan, nagapitas si Ate Dang ng ano, talbos ng kamuting kahoy. Oh.
Doon sa labas marami. Pa tayo doon.
Oh, shout out sa mga mahilig sa kamuting kahoy dyan.
Winter! Dali! Winter! Winter! Shh! Choo-choo! Winter! Ah, kagaganda ng ano. Kagaganda ng talbos ng kamote. Oh. Violet na violet. Ito yung ano, dragon fruit. Winter! <clears throat> Daming manok. Oh. Winter! Winter! Winter!
Doon sa labas madami.
<clears throat> Winter, dali na, dali. Dali na, dali na. Hala, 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 hala ka. Hala ka, hala ka. Hala ka, hala ka. Hala ka. Hala ka. Tukain ka dyan, dali. Hala ka. Hala ka. Ayan na, ayan na. Halika, dali, dali, dali. Nauna pa siya, oh. Bilis tumakbo. Mamimitas po kami ng talbos ng ano, kamoting kahoy. Sama po si Ate Dang. Si Ate Dang po ay nagbablog din po. Ano bang kinukuha dito, Ate Dang?
Sarado na. Saan?
Yung ano?
Naglabas si Jupiter. Ito lang, oh. Nasa tayo sa, sa dulo.
Ay, mura lang. Ganito. Saan banda?
Ganito. Para di na tayo.
Manood po kayo ng kanyang vlog, Dang T V. <clears throat> Sa YouTube po. Dang T V Vlog. Nandito tayo sa kanyang bahay. At ayan po, mamimitas tayo ng ano, talbos ng kamoting kahoy. Ganito. Dami guys, oh. Gagataan daw po nila. Gagataan po ito guys. Di ba hindi na rin ginapiga ito, Ate Dang?
Hindi na. Nagayat ng maliliit.
Pino lang nagayat.
Hmm.
Kala ko nun ginapigaan.
Hindi na pinipigaan. Pag yung hindi pinino, yun, pinipigaan.
<clears throat> Si Kuya Noel, oh, namimitas din. Oh. Expert maggata yan ng ano, si Kuya Noel. Ginataang talbos.
Katatanim lang to eh.
Eh, pag ang nag-uulan, ang talbos balingoy, maganda. Pero pag di nag-uulan, matigas. Sa palengke, kung ganito, twenty,
Tinatalbos ko ganito kasi para madali mag ano.
ay yung ano,
Para mabilis mag ano yan.
yung dumami.
Oo, magdami.
Sa palengke, pag bumili ka, ano nito, ah, sampung pirasong tali.
Marami na kaya to?
Dami na. So, konti.
Gaganda ng mga halaman ni Ate Dang dito. Ayan po. Lalo na ito guys, napakaganda. Ito yung ano, saging na dinala dito.
Pag yung ano dyan, ng kape ay ng kape ng mahal sa ano, ang mahal.
Ito na yung gagataan. Ah, ganito pala oh.
Ayan.
Pipitasin na ganito. Tanggalin yung tangkay.
Hmm, mga ano pa to, bagong sibol.
Yung ganito. Diyan na.
Yan, pwede yan.
Dito na lang yung lutuin mo manok.
Ayan, hinakuha ko yan, pati dulo.
Hmm.
Yan, di ko na yan.
Masarap ton sa dulo ito, oh.
Lutuin.
Yan, di ko na pigima yan.
Alin, yung maliliit.
Yung, oh,
Dami no nakuha.
Saan? Yung sa ano? Sa
Kaya ako isda bibili mo, mga bata di makakain.
mm.
Buti pa manok, sigurado yan.
Ito, wag na to. Tigas na yan.
Parang kinidlatan na naman yan.
Fried chicken.
Ha?
Mata, kontian nyog na.
Yung birthday na ito dahil ano?
Sabi ni ano, sabi ni sabi ni Felix, Jollibee.
Ay, hindi na yung bilis talaga.
Gabi.
Kagabi, dumaan kami.
Gabi.
Dinala daw ng Jollibee.
Oh.
Sabi niya, ano, Mami, Jollibee. Sabi ko, sabi mo kay ate mo. Galitan ni Gracie, sabi niya, ah! Kasagot pa.
At maski nga ni McDo, ito nagmarakdo yan.
Hmm.
Gabi, sabi.
Sa I J.
Gigab gigibong Jollibee.
Kasama rin.
So, kalaban ng Jollibee.
Ah, sila pala. Tungal na yan.
McDo.
Maski McDo, Jabi.
<laughs> Basta fried chicken.
Oo, ito ba? Nagka...
Nag, ano, ano,
Nakaptan ko ba sa mga ibog ng manok?
Ayan na.
ate?
Umiinit na.
Wala naman yan.
Ta nakaptan ko sa ibog ng manok.
Diyan lulutuin yung ano guys,
Ah.
Kamu tayo
bilo-bilo.
Harap gusto ko.
nakakuha sa...
<laughs>
Ubus ko na ito, te.
Diri ka.
Kamu tayo mga sarusalad ba nakakuha na eh. Ingredients yan to.
Dito po magluluto.
Ata, puro tayo.
Nadali.
Be, buti nga. Ang likot mo kasi, diyan ka muna.
Dito tayo sa ano guys, nagluluto ng bilo-bilo. Yan po, nagluluto na sila. Yan po, isang kalderong bilo-bilo. Bilo-bilo, bilobi. Ito nga po. Dami oh. Ayan.
Sexy.
Ito nga po yung gagataan na ano. Talbos ng kamuting kahoy.
Ah, nasa ibabaw yata yun sa may lagay ng plato.
Tapos dito ay magpiprito ng manok. Tsaka ito yung pang bilo-bilo po. Ayan.
Tapos pala.
Ay, luto na pala guys yung ano, bilo-bilo. Ayan po. Oh. Kadami. Isang kaldero. Magluluto na rin ng ano, ginataan. Yung kamuting kahoy na dahon. Sarap niyan guys. Ayan po. Oh. Sarap oh.
Kain na din.
Ayan na yung ginataan. Kuya Noel yung nagluluto. Expert magluto yan guys ng ganyang ano, recipe.
No, mayroon pang laman, oh.
Taga Bicol po kasi.
No, may laman pa, oh. Alin? Yung piprituan. Hmm. May manok pa.
Kakain na rin pala tayo ng ano, bilo-bilo. Meron na ako dito eh. Binigyan ako ni Ate Dang. Kasi nag-i-edit ako kanina. Yan na po. Ito na yung ating bilo-bilo. Kain tayo guys. Ayan na po yung bilo-bilo. Babanat na tayo ng kain. At mamaya ay uuwi na kami sa Taytay.
Lahat mag-ano ako, kuha akong sili.
Kain tayo guys. Sarap oh. Bilo-bilo.
Ayos na? Kailan ka na? Dalawa?
Pangalawa na yan. Naglak, naglak yata.
Ayun na, hindi pa tapos. Tapos eh?
Hmm.
Naka, naka ano ka na? Comment?
Oo.
Ako lang ako ng sili rin.
Hmm. Kain po. Lubi-lubi.
Init. Oh, sige.
Hmm.
Ay, yung chicken sa ano.
Ken!
Mainit pa.
Saan ka doon ka mag-anak tayo? Doon din ako ano.
May nagitang ba?
Balik! Balik! Punta tayo sa kubo, guys. Dahil maaga po yung pagluto ng bilo-bilo kanina, guys. Maaga rin po yung aming pagkain, baliktad po.
Ha?
Kumain na kami ng bilo-bilo kanina.
Ito yung gulay.
Tapos ngayon ay pananghalian po ito.
Hindi lang, Sil.
Joy! Abot na ako din ng upuan.
Ayan po, magbo-bottle fight ang family.
Yan. Ano, isa lang, isa lang. Thank you.
Sarap nitong niluto na ito, guys, ng ni Graciel.
Pang sa ito no.
Tofu sisig.
Alin?
Hindi. Ay,
Hindi yan, huwag
Ayan po.
wag yan.
yan, huwag yan.
Sarap po niyan.
Oo, wag mo na yan.
The tofu sisig ni Gracia.
Kabila.
Sarap po niyan.
Mag.
Ah, may halo din karne siya.
Mm.
Tofu sisig. Ayan po. Ayan, nakapag-sit up na po sila.
Yung nilagay mo na gulay.
Gulay. Gusto mo gulay?
Ah, maglalagay ka pala ng ano, ginataang gulay.
Paano ilagay?
Ito mo, wala tayo
Ayan o.
Ha?
Pawa din.
Gaya, dyan mo.
Ayan na po yung ginataang dahon ng kamuting kahoy. Ayan siya.
Ay, yan pala eh.
Hmm, dito.
Ito po yun, guys. Oh.
Wala sa kabilaan.
Ayan.
Manghang yan.
Ayan po yung pinitas namin kanina.
Mamang to.
Oh. <laughs> Manghang yan.
Ayan po yung pinitas naming dahon kanina ng kamuting kahoy.
Okay na to.
Solved na naman ang ating tiyan. Ayan po.
Tapos, sino kay Dino? Ay.
Ano yung pang reels lang? Vlog yun.
Kasi po mamaya ay uuwi na po kami.
Pagka na naman yayaw ko.
Sa Pasko na uli ang balik namin dito. <laughs> Matagal-tagal.
Tira na naman yayaw ko.
Tara na!
Noy, nagkag.
Ayan po, kumakain na po kami.
Ikaw, ma.
Bottle fight.
Noy, kain na.
Sino?
Kumain ka na.
Hmm, kain na.
Ano yung ano?
Ay, siya mo.
Kain po tayo, guys.
Ito ka na, oh.